Mayong hapon, ano pod niya tong amigo di aring gwapong tarong way pakay. Duty magmadong. Duty ba mugma? <laughs> Lamuta na duty magma kay mo duty daw stainless ugma ay ang pintor. Mukoy, mukoy ang magyuda sila. Humana di mas si Starbucks dong. Plumber. Humana ba ka si Starbucks? Oh, nga dayon. Na siya sanduganan dre ba? Kay mohangad man siya perminti gyud.
Kulang.
Oh, tanawa kulang na po daw, kulang yang kulang yung sanduganan sa taas to. <laughs> Nako, kulang ang isa ka brace oh. <coughs> Ah, ka dyan dong. Wala yan, palibot kasi siguro kag tiktoyak pod. Pagitawon ka sa third floor, maingon ka na ka second floor. Mabay pagtawag, nagbaba second floor, wala, kaya na pod ka sa third floor. Asa man gyud tinuod gyud na yun. <laughs> Ah. Sa pagay gisundog niya dira ay. Daghan kay sunduganan ning tawhanan ni ba. Yes, sige kan pag elementary ba hantod high school hantod karon. Grabe sunduganan ning tawhanan ni. Ah, sa po na kami pangsulat niya do. <clears throat> Yamyaman pa niya nausa na siya mo ano sulat. Napod ni mga ay kape oh. Nanapod ni mga ay kape dre. Ah, silip na pod siya oh. Oh.
Ano lang pa. Thank you.
Astilan. Mura gina siya magbot-buot ba?
Salamat yan.
Bot-buot ba?
Ah.
Sus.
Nasa mga part? Kopi ko brown, kopi ko black.
Ha?
Black ra.
Black mo.
Ano yung
Nag-offer pa. Nag-offer pa.
<laughs> Mo black man yung pananaw ron.
<laughs> Nag-offer pa.
Ta limpyo mga kamot nimo. Ta anong gihugaw-gawan man nimo na?
Nawala to akong gloves ay kuno ba kung player nako. Kita ka?
Flyer? Na siguro ta sulod ta.
Correct?
Da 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 da.
Ah, German pa nako.
Ang Germany mo asa na yung gato day?
Apa dito?
Mo ni.
Ay, mo din na.
Nabili na kayo. Kaya pag akong balikan kanina.
Ano kay kami part? Ano tayo part? 2 silang. Ajis lang ang yo.
<laughs>
Part.
Sige. Ah, kadong. Dong.
Salamat yan.
Ah, kadong.
Okay lang.